Hi guys! Magandang hapon! Nagluluto po ako ng gulay para po pang, para pag lunch ko. Ayan, gulay. Hindi ko na pinakita sa inyo. Ayan. Hindi ko na pinapakita sa inyo na pag tad-tad-tad-tad ko sa gulay.
Dilaw na naman ito. Wala akong luto.
Tapos, ito malunggay. Ayan, malunggay. Ayan. So,
So, pre-show.
di pa ako nakakain.
Kuha na ko lang yung chat. Galing ko.
Dali mo na lang. Di pa po ako nakakain
Di wow.
ng breakfast and lunch. Pagluto na nito. At bumili din ako ng saging para saging na saba para ano, para prituhin ko.
Hindi daw siya kumain. Hindi siya kumain ng break. Hindi siya kumain ng breakfast sa almusal. Ngayon, pahingi ng kape ko. Pa... Tuyo ng kape ko.
<laughs> Langga, naubos na yung ano mo? Creamy latte mo? Iwan mo na to, oy. Gagamitin ko tong asukal.
Anong gamitin ko doon? Bakit anong mo yan?
Para dyan.
O, dalhin mo yan doon mamaya ha. Alam, magkakape ako. Mamaya pa.
Bumili ka na lang muna ng kape doon.
Kape!
Oo.
Wala mo akong pambili dito.
May pera pa naman doon sa wallet. Ilang, ilang, pe, magkano pa ba yun?
Bili ko ng kape, bili ko ng sigarilyo. Mamaya na lang ako bili.
Diyos, bahala ka.
Mamaya na lang ako bili ng kape pag maka...
Ako na lang dadalhin yan. O sige, kunin mo na ito. Ba't magtira na lang ako dito?
Hindi na! Mamaya na lang ako kuha ng kape. Yan na ako. Bye-bye. Ayaw mo!
Hahalik daw siya. Sige, halik ka.
Ay, di wag. May lipstick na naman.
Ba't ayaw mo?
Mm, mm. Lipstick mo naman kasi. Papasok na kasi. Papasok na kasi. Bye-bye.
Bye! So, ayan. Kumukulo na siya. At ito naman, ang saging na saba ay magprito ako nito. Kasi, gusto niya ng pritong saba. Dati, nagprito ako dati, hindi niya ako tinirhan. Inubusan niya ako. Pagising ko, wala na pala. Abang nagpapakulo ako doon sa ano. Meron naman cornstarch, pwede naman tong cornstarch. So, gagawin ko siyang ano. Kaso nga lang, wala tayong food coloring. Para magamit ko tong cornstarch, para hindi din naman masayang. So, Lagyan natin siya ng cornstarch yung saging. At saka itlog. Tagal na kasi itong cornstarch tapos masasayang lang. So, ayan. Lagyan natin siya ng itlog. Masasayang lang kasi to pag ano, pag hindi natin siya gagamitin. Ay nako, iniwanan na naman tong electric fan nakapag-andar. Lagyan natin siya ng itlog. Ito. Cornstarch at saka itlog. At lagyan natin siya kunti ng tubig. Para ihalo natin siya sa, sa, sa saging na saba. Wala naman kasing harina, pwede naman cornstarch. Pag wala kayong harina, pwede yung cornstarch.
Tagal ko nang maghanap ng papaya sa ano, sa palengke. Wala talaga akong mahanap na papaya. Kasi gagawin ko sanang ano, gagawin ko sanang torta. Ubusin na lang natin tong cornstarch siguro. Kulang siya sa cornstarch eh. Tapos, lagyan siya ng sugar. Pero hindi siya pwede. Matagal na kasing cornstarch. So, so one year na tong cornstarch na to. Isang taon na to siya. Ewan ko, pwede pa ba to? Ano yan? Wala na akong butane. Papakuluin, pakuluin ko pa yung gulay. Pag hindi to pwede, ewan ko lang kung hindi to pwede. Yuri, basa ka na naman, Yuri.
Sayang to. Hindi pwede siya sa saging. Dapat talaga siya, ano, harina talaga. So, ngayon, dahil hindi naman siya pwede saging. So, ang gagawin ko nito, dami pa naman, oh. Anong gagawin ko nito? May itlog pa naman, dalawa. Ang gagawin ko na lang niyaan ay sardinas. Pag ano na lang ako na sardinas. Wala akong maisip magawa eh. Lagyan ko na lang, anuhan ko na lang siya ng sardinas. Lagyan ko siya ng, ano. Kunin ang sabaw nito. Meron pa nga dito, oh. Meron pa, oh. So, kunin natin tong sabaw nito. Para kay Yuri ang sabaw nito. Ganito ako pag wala akong magawa. Mahilig kasi ako sa luto. Mahilig ako magluto-luto, ganun. Tapos, ito, ang sabaw sa aso. Ang laman nito ay para, eh, ano natin, haluan natin ng, ano, ng cornstarch. So, ayan. Durugin lang to. Tortahin natin. Oy! Tortahin. So, ayan. Sobrang dami naman kasi. Yan. So, lagyan natin siya ng maanghang na to. Lagyan natin siya ng magic sarap.
Yure! Kulang sa timpla yung ano natin, gulay. Itong gulay hanggang umaga pa to. Mm, tama na. So, ayan. Takpan natin. At ito na yung torta natin gawin. Madami ang ulam natin ngayon, ha. In fairness. Para hindi masayang ito. So, ngayon, lagyan natin siya ng magic sarap. At asin. Para mag, ano na tayo. Lutuin na natin to para saging na ang lutuin natin pagkatapos. Para hindi masayang to. Lagyan ko pa siya ng tubig. Talaga naman, oo.
So, ayan. Ewan ko ba anong napasok sa isip ko. Ito na po siya, yung tutortahin. Ayan. Ayan. Nakita nyo? Ayan. Ito na po yung tutortahin natin. So, isalang natin yung, ano, isasalang natin ang kawali. Itong kawali naman ay may mantika ito sa tuyo. So, yun. Hugasan natin to. Hugasan ko muna siya dun sa baba. So, ayan. Nahugasan ko na siya. So, isalang ko na siya. At ako'y napagod na, no?
Baka matapon ko pa tong bitin na to at ako'y nainis na. Nakakahingal akyat baba sa taas. Sa hagdanan. So, ayun. Ito ay para to kay Yuri mamaya. At ligpit-ligpit ako. Kasing kalat oh. Tingnan nyo ang kalat oh. Kalat talaga pag ganito, pag mag ano tayo no, nagluluto. So ngayon, dito kayo para makatingin, para matingnan nyo yung ginagawa ko. Ayan. Lakas na. Lagyan natin siya ng mantika. Ayan. Lagay na ko ng mantika. At ito ay, ito na siya ang lulutuin natin. Idiretso ko na siya. Idiretso na to. Hindi na isa-isahin. Para madali lang kasi magluluto pa ako ng saging. Ayan. Bahala na si Batman kung anong klaseng pagluto niya. Yan. Hindi ko na alam kung anong klaseng luto yan. Hindi ko nga yan natikman eh kung maalat ba, tama ba sa timpla. Basta luto lang ako na luto. Wala kasi alam yung isa na anong pinagluluto-luto ko dito. Walang alam yun kasi kung malalaman yun, magagalit yun. Dahil nagsasayang lang daw ako ng pagkain. Hindi naman sa gano'n na nagsasayang ako. Trip ko lang talaga magluluto ngayon.
Trip ko lang talaga magluluto. Promise. Saging naman sana ang lulutuin ko. Ba't napunta sa ganito? Yan tuloy. Daming cornstarch, oh. Ulam pa ba to? O hindi? Iwan ko lang. Ano tong klaseng luto na to? <laughs> Ay, nako. Iwan ko. Luto na to. Papakain na lang to sa ano. Daming cornstarch, oh. Pakain na lang to. Alam nyo, hindi ko to ipapakita sa isa kasi magagalit to. Alam nyo lang. Alam nyo anong gagawin ko dito? Niluto ko to para ipakain sa mga aso. Para ipakain na lang to sa pusa. Sayang kasi. Hindi to makain eh. Oh, tingnan nyo. Sobrang daming cornstarch kasi nalagay ko. Ewan ko ba kung makain ba to ng tao. Kasi pag magluto na lang, sinasayang ko lang oras ko dito. Hayaan nyo na lang. Andito na to eh. Wala na akong magagawa. So, ang gagawin ko na lang ay yung saging. Hawa, Yuri. So, ayan. So, ako ay magpapaalam na at ayan, yun, alam nyo na yung niluto ko na wala sa ano ah, walang, walang estimate, estimate, ayan, ano nangyari, palpak. O sige, sana isusubscribe naman ninyo ako sa YouTube channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. Ayun. Thank you so much. Subscribe, click, share, and comment. Don't forget notification bell ay hanggang para makapanood kayo palagi sa vlog ko araw-araw. Bye! I love you so much. Bye! Mm.